Kami ang...
Sa mga bakla tahimik.
Hayaan niyo munang ipakilala ko sa inyo ang mga gaganap sa aming sa aming tau-tauhan. Ako bilang si Joshua Pascual bilang si Otto, si Jacob Abanes bilang si Kukuichi, si Jervis na special participation na kinuha pa namin sa mundo ng mga Diyosa, ang isang daga, si Seti, ang, na- ang pwedeng gawing bato, pwedeng gawing kabayo, at pwedeng gawing taong nagdaraan. Hayaan niyo,
Ay, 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 seryosohin nyo.
hayaan niyo pasayin namin ang umaga niyo ngayong araw.
Sige nga, ah.
Anong gagawin niyo?
Dapat kayo na lang yung huling nag-perform.
O, panghuli na lang sila, tayo na.
Dala pangit. Uy, panghuli na lang kayo. Sila kayo! Sila muna! Mamaya na lang kayo!
Tama na. Ang dami nyo mga tinutugtog.
Halika, pumunta tayo.
Huwag nyo na maintindihan.
Tingnan mo muna kung malalim siya o hindi.
Sige, kuha, kuha lang
Ito, ang laking bato. Bato nga.
Sige, sa ibang direksyon na lang.
Ito, may isa pong bato dito. Ano, dito na lang tayo, maglaro-laro tayo dito.
Ano? Fran, ano? Elaine?
Ikaamo, buhati na kita para di ka mahirapan tumawid.
Huwag na, malaglag pa tayo.
Sandali.
Pagtripan ko kaya itong bonggang-bonggang bulag na.
O sige, ikaw ang bahala.
Gagawin namin, maganda na yung nagawa.
Uy, siyasa ka na.
Dito ka na, nabuhat na kita.
Ay, ambisyoso. Dito, bumalik ka.
Ipay natin, nalagyan natin.
Naghahanda pa lang ako.
Kenny.
Wala na.
Ay, dyan po nagtatapos ang aming dula-dula.
Okay. O, palakpakan natin ang tribo.
Masuko na tayo.